So papasok tayo ngayon ng uh, Sipak dito sa Navotas. Sipak, padiretso tayo ng Daang Hari, barangay ng Daang Hari. Yan, kung nakikita nyo may mga road construction dito. Ah, uh, yan, may inaayos kasi na malaking drainage dito sa loob. Ngayon, good, uh, one thing kakwento i-share ko sa inyo kapag kayo pumasok dito, yan, one way lang to. So ito lang yung tanging pasukan dito sa baga Navotas, papunta ng barangay ng Sipak, San Jose, Daang Hari, San Roque at Tangos. Tangos na yung pinakadulo nito, kakwento. Ayan, ngayon kung may mga construction dito, kumbaga kakainin niya isang lane, magkakaroon ng traffic. So traffic talaga kakwento. Uh, so far, uh, meron ditong uh, mga present na ano na road construction. Ginawa ginawa na rin kasi nila to kakwento kasi habang uh, tag-init pa. Ay, may madadaanan pa tayo dito kakwento. Ayan, so trivia lang rin sa mga <laughs> pasok dito, kung may pagpapalabas na kayo, don't ever na dumiretso kayo dyan. Yung nakikita nyo yung enforcer na yan. Matik huli kayo dyan kasi nga one way lang yan. So nagkakaroon lang ng two way dyan kapag doon sa banda, doon sa may enforcer na yon. Pwede na kayong kumanan doon. Pero doon sa pinasukan natin, wag na wag kayong uh, magka-counterflow. So yung kakwento, pupunta tayo ngayon ng uh, Boss B. Isang, uh, hindi pa natin sure kakwento kung private or uh, public resort yung pupuntahan natin. So check natin para dito sa mga makapagbigay tayo ng idea dito sa malapit lang sa barangay na nasa kaupan ng Navotas, Malabon, pati karatig ng Caloocan. Yan kakwento. Actually, uh, halos kalapit lang dagat-dagatan. So i-check natin kung uh, anong uh, kung magkano yung entrance doon, yan. Kung meron bang overnight, kasi syempre minsan overnight yung hinahanap ng mga, mga trabaho, di ba? Ayan, so i-check natin kakwento. So yung kakwento, ayan, tulad nakikita nyo, supposed to be dapat na to, two-way to. Kumbaga pwede dito kung uh, tapatan, pwede magkasabayan. Kumbaga nagiging one lane na lang kasi nga, dahil nga sa construction na ginagawa dito. Ayan, so inahabol na yan para at least pagdating ng tagulan, medyo hindi na ganun kataas yung baha. Baha hindi kasi dito kakwento kapag medyo ulan. Ayan, tapos pag magsasabay pa ng high tide, kasi nga napapaligiran nga ito ng dagat.
Ayan. So sabi, dito, so kakaliwa tayo. Yan. So yun, tatagos tayo. Yung kanina dinaanan natin, na uh, yung diretso na yun, eh, kahabaan yun kakwento ng ano, M. Naval. Yan. Tapos dito na tayo sa Governor Pascual naman yung kabila. Ito naman yung labasan. Yung kaninang M. Naval, yun yung pasukan. Itong Governor Pascual eh yung uh, labasan. Ayan.
Yun na nga kakwento, nakarating na tayo dito sa Boss B. Ito ay located dito sa F. Pascual, Daang Hari, Navotas City. Ang Boss B ay isang public pool or resort. Kaya anytime kayo na magpunta dito kakwento ay pwede. Yun nga lang, syempre kung marami kayo, mas maganda na na magpa-reserve kayo per, para meron na kayong magandang slot or cottage na pwede nyong pag-stayan dito sa Boss B uh, Resort. Mga kwento, pagpasok nyo pa lang, makikita nyo na dito yung reception kung saan kayo magbabayad ng inyong entrance. Ang entrance nga pala dito kakwento ay nagre-range ng three hundred fifty and two hundred fifty para dun sa mga bata. Then yung cottage na kinuha namin and worth two thousand, malaki-laki na yon, uh, good for the twenty packs na yung kinuha namin dahil marami nga kami. Yung kakwento, pupunta na tayo dun sa cottage na kinuha namin. Yan nakikita nyo, yung may life is better by the pool. Yan. So diyan kami uh, nagstay para at least occupied namin uh, sa dami namin, um, maging komportable kami sa pag-stay dito sa Boss B. Meron tong dalawang pool kakwento, meron tong pang kids at meron pang adult pool. Ngayon, yung pang adult pool ay eh, ang pinakamalalim niyan ay seven feet. Kakwento, meron ditong designated na lutuan. So just in case na magdala kayo ng kahit anong lutuan, uh, hindi to pwedeng ipasok sa mismong pool area. Dito lang to mismo sa may cooking area. Hindi rin dito magiging problema ang parking kakwento dahil nung nakikita nyo ay napakalaki ng parking dito. So kahit anong sasakyan man ang dala nyo or isang uh, marami kayong motor, pwede pwede ma-occupy ng Boss B. Marami sila dito ang available na ihawan kakwento. So kung marami ka malulutuin, walang problema dahil maraming available dito na ihawan. At meron ding place para dyan sa paglulutuan nyo dahil nga bawal sa loob lahat na magpasok ng kahit anong cooking materials or cooking equipment ay bawal ipasok sa loob kakwento.
Ayan.
Kung paano lutuin lahat ng mga masarap na pulutan.
So yung kakwento, bago tayo mag-start dun sa loob, so lituin muna natin yung mga pagkain natin maya-maya.
Ayan. Isa pa, isa pa, pre. Ano mo? Oh, isa pa! Umayos.
Ito nga pala ang itsura ng pool ng Boss B kapag gabi. Kung nakikita nyo, napakaganda ng mga ilaw niyan. Nagko-complement sa lugar. Um, napaka-relaxing, napaka-chill, parang ang ganda-ganda ng vibrant niya kakwento.
Grabe na rugby, solve na ngayon.
Milado na. Mahal na rugby, tama. Mura na pala solver. Ito nga pencil yun.
Mag! Mag! Game! Game! Tao! Talaba! Kaya pa inaanap eh. Mahirap na. Gabi, gabi. Gabi. Yan yan. Ginawa ng
Picture oh! Picture, picture!
Gago, sisipat.